Yeah.
Hi guys! Good morning! So for today's video, dahil nagkaroon kami ng time ni tatay at talagang in-appointment namin to para sa mga bata. Binigyan namin ng oras kasi ilang weeks na rin na wala kaming labas-labas, puro kami trabaho.
Let's go na, anak.
Tapos yung mga bata sa school lang, hatid sundo, tapos sa bahay lang stay. Uh, naawa naman kami sa mga bata kasi talaga ang mga bata dito talagang nilalabas.
Ang daming boathouse dito.
At dapat talaga silang ilabas kasi mas madami silang matutunan pag nasa labas sila. So good thing nagkaroon kami ng walang pasok ni tatay ng weekend. So pupunta kami ngayon sa Artis. So pa- habang papunta kami sa Artis, hindi na kami sumakay kasi totoo lang mahal talaga dito ang pamasahe.
Ah.
So kaya naman din namin maglakad at mas mai-enjoy namin yung lakad namin ngayon kung kami ay maglalakad.
Diretso lang. Yung mga boathouse. Lalaki ng boathouse. Oh. Um, wait.
Ikot-ikot lang niya tayo dito, diretso tayo kanina.
Yan nga eh.
Umiikot lang tayo sa loob.
So ayun guys, naloko kami kay Google Map kasi pinaikot-ikot niya kami kasi talaga gumamit kami ng Google Map kasi first time namin maglakad papuntang Artis from uh, Central Station. So habang naglalakad kami, Diyos ko, paikot-ikot talaga kami. Yung pala, uh, merong way na isang diretso lang, as in isang diretso lang.
Yeah.
At mabilis lang talaga. So yung sa Google Map, pinaikot-ikot kami.
Doon, meron doon malapit.
So ayun, uh, pero okay na rin, at least na-enjoy naman namin yung Uh, paglalakad namin dito sa looban kasi nakakita, nakita namin yung mga boathouse, yung nakita nyo kanina.
Yung tram. Hmm?
So yon, medyo malapit na kami dito. So ayun guys, dito na kami sa Artis.
Yeah?
Nakaka-excite kasi kompleto kami pumunta. Actually dito ang hindi pa talaga nakapunta ay si tatay. Ako nakapunta lang ako dito kasi may field trip sila dos at kailangan kasama yung parents at sila uno meron din sa school nila.
Let's go.
So pero nung mga time na yon habang kasama ko si Udos, hindi medyo ako nag-enjoy at hindi ko na-enjoy yung lugar kasi Uh, bawat nanay may hawak na tiglimang bata. So ito na yung entrance ng aming ano, uh, uh, aming uh, ng Artis. At iniscan lang yung uh, code dun sa phone namin para makapasok kami.
Good. Thank you so much.
So ayun, tara na guys!
Kumaan.
Let's see the monkey first.
There is. Yeah, dear.
No playground.
Yeah, later. There's a playground later.
But there's no, but I want a playground.
Yeah, you sit down first, then we're gonna go to the playground. You sit down. Sige na.
So yun guys, nagla- nagdala pala kami ngayon ng stroller.
You sit down. We'll take you to the playground.
Actually, hindi na talaga nag-stroller stroller yan si Dos.
Sit down.
Pero dahil ang lakad namin ngayon is more on lakad at hindi kami sumasakay. At hindi talaga kami sasakay hanggang pag-uwi namin. As in, lakad lang kami kahit malayo yung bahay namin. So kailangan namin to kasi minsan nakakatulog yung bata. So pag nakatulog siya, at least hindi namin karga, hindi nakakapagod. Mas mag-enjoy namin yung lakad namin pag merong stroller kasi kung nakaka ano nga naman, nakaka- napapagod yung bata at ilalagay lang namin doon at matutulog lang siya.
I'll take a picture this, ano.
Nanay. Another one. Nanay. Why why do why do they have long arms?
I don't know. Yeah.
Oh Nanay, look, this is for the monkey.
Yeah.
Wait, wait.
Ha? Gusto niya?
Ay, mami?
Oh Nanay, look, a bird. Can we take a picture?
Yeah, ano na yan.
They even have a Filipino animal at, right at the end.
Flamingos. Look.
Yeah.
Hey. Look, it's pink bird. It's a pink bird. Flamingo.
So yun, medyo nag-bad mood si Dos kasi ang hinanap agad dito is yung playground. Kasi naalala niya yung playground nung nag-field trip sila dito. Pinaglaro kasi sila dun.
No, it's not fake.
Oh my god. <laughs>
Nakakatakot kasi parang ang lakas nila tumalon. Hindi ko alam kung ano tawag dito sa hayop na to.
Oh my god.
So yun guys, kung makikita niyo yung mga puno, parang mga patay, pero hindi sila patay. Buhay po sila. At malapit na mag-spring at medyo may mga dahon na yung iba.
You go to Kuya. I go to Tatay. I'll take a picture.
Tapos yung bahay mo katabi lang ng
Mm.
ayun. Hindi ako matutulog.
Nee, dat is het
<laughs>
You see that horse? It's a wolf. It's a wolf.
Is it on your head? Why not on? That's it.
Oh, the, the one.
Ah, dito sila nag-ano lagi sa may pinto. That's a, it's a porcupine.
Damn.
Yeah, it, whenever it, it, it shows its bite.
Porcupine ba siya?
Move.
Farts a lot, anak. There, that, that animal farts a lot. Skunk, skunk siya, di ba?
Yeah.
Oo. Take ko, take ko kayo ng picture. I take tayo ng picture.
Lewa!
Can you, can you hold the...
Lewa! Lewa! Leona! Lewa! Lewa!
Look, I got photos of them.
Hey!
Hmm.
Oh.
Oh. <laughs>
Dama! Dama!
So ayun guys, medyo nagmamadali tuloy kami dito kasi hinahanap namin yung playground. Pero okay lang naman kasi ito nga ang lakad namin is para naman sa kanila. Kumbaga ini-enjoy na lang namin yung mga nakikita namin sa gilid.
Sige tayo.
You wanted to play?
Yeah. Yeah.
We moeten wel misschien af en toe een handje geven, want dan blijft het bij.
Here, Dos.
Dos.
Nee, doe nou weer
Pahingi ako tayo.
The same color?
Yeah.
Cute.
So you're a giraffe.
Keep keeping my face when I give up, when I in my bed, when I bed for the guest, when I paint my face, when I go to get this, when I get a blanket, when I do I when
Yeah. Yeah, you can do. Yeah.
What does that look like?
I get cheese, when I wash my face that time.
What does it
You want that that time?
look
You want that that time?
like?
Hmm? Yeah.
You know, it looks like it looks like
Mukha daw ni Rio.
Oh, a duck, duck green, duck you green,
You see?
duck you green. Do it, do it, do it. Oh,
The duck is not thirsty because there's a lot of water.
because the duck is too thirsty. I want to like this. Duck you green.
Ano duck you drink?
Now must on the green.
Ano kuya mo?
Duck you green. Come duck. Come duck. Aww. Duck you green something. What? You want to green your turn?
Yeah.
Do it, duck. Do it. Duck, do it. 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 Aww. Oh, you want green? Come.
Nee.
Ah!
<laughs> I want.
<laughs> It's one green something. It's always a corn.
Yeah. He wants to drink?
By my juice.
<laughs>
But it's, it's almost saliva.
Yeah, there's no.
No, no. Come, Dad, now you can see that. No. I know what.
Oh, wow.
Quiet. No.
This,
Ben bir poz vereceğim, böyle fotoğrafını çekeceğim. Bir daha poz ver. Bir daha poz ver böyle.
what's that? Ah, okay. Those. Hi.
Ah!
Yeah, it's a face.
Giraffe eat me.
It just looks.
Yeah.
Giraffe is. Oh. It's, it's the giraffe on the white S. Giraffe.
I did Nanay, Tatay, I just put our head into us.
We can do it too.
Oh.
Wow. Wow.
Two hours later.
Time to eat! So, naglakad na kami papuntang Leidseplein at syempre saan man kami pupunta, ay syempre pupunta kami dun sa aming favorite kainan sa Unlimited Ribs. So, ang sarap dito ng ribs, guys, sobra. So, dito, ang napili namin kasi unlimited nga siya. So, tipid na, di ba? At si Uno, hindi kumakain yan. Ayaw niya kumain ng may mga, mga, mga buto. So, ang kinain niya is patat and uh, pizza, and si Dos din, same patat and pizza and ice. Then after namin dito, pumunta kami sa candy shop at gustong-gusto niya talaga yung Prime na yan.
Yeah, it's only one.
Hi guys! Finally, ito na yung pinaka araw na inaantay namin. Ito talagang soccer na to is talagang request niya to. Hindi naman namin to mapupush kung talagang hindi naman niya gusto. Ang hirap naman na i-push mo, sige mag-soccer ka, mag-soccer ka, tas hindi naman gusto ng bata, di ba? So siya talaga ang may gusto. Thankful na lang kami kasi may mga taong tumulong sa amin paano nga makapasok si Uno dito. Siyempre, unang-una sa lahat, si Uno ay hindi naman, um, hindi siya sanay sa ganong game, hindi siya sanay sa ganong laro. Kasi sa atin sa Pilipino, wala namang soccer talaga. Basketball tayo eh, volleyball, ganyan, ganyan, ganyan. So dito, ang mga bata, parang ang, ang liliit pa lang is talagang aware na sila sa game na to. Pero si Uno is talagang, kumbaga, mag-start siya from zero. So itong mga kalaro niya, ito yung mga team niya na bagong team niya is yan, sanay na yan sila. Si Uno, for the meantime, dito muna siya ilalagay. Pero talagang ililipat si Uno sa mga, kumbaga, yung, um, magsisimula pa lang. So dito, ah, kumbaga try out pa lang to kung talagang magugustuhan niya, magugustuhan ng katawan niya, okay ba sa kanya, masaya ba siya dyan, ganyan, ganyan. So okay na din sa amin. So thankful kami kasi talaga yung, yung, yung usapan namin ng trainer niya is good. At, um, ninety-nine percent makakapasok si Uno. Pero sa ibang group, hindi dito. Kasi itong mga to, sanay na yan, naglalaro na yan. Um, kumbaga, lagi silang may training. Ito first day to ni Uno eh. So sobrang thankful ko kasi happy ako. Alam mo yun, kasi yung, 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 yung gusto namin mangyari, eh, gusto niya din. At tulong din to sa kanya na, na medyo pumayat-payat siya kasi nga malaki nga si Uno.
Goed zo.
Kung mapapansin niyo yung mga bata, ang liliit, hindi sila ganun kaano. Kasi dito naman, Diyos ko, ang kain natin sa Pilipino ay, mga Pilipinas ay Diyos ko, three times a day sa rice, kumbaga.
What?
Dito walang ganun, walang, pag na-imagine ko, ay three times, three times a day pala ako kumakain ng <laughs> rice sa Pilipinas, di ba? Hindi siya ganun ka-healthy talaga, hindi siya healthy, hindi siya ano, mabigat sa katawan.
It's okay.
So dito, kumakain kami ng rice guys, pero isang beses lang sa isang araw.
Tapos, uh, mostly dinner talaga ang parang kain dito. Nung una kami dito, hirap kami. Siyempre, uh, kaya, natanggap namin yun na nahirapan kami. Kasi syempre, from, from Pinas ka, tapos pagpunta mo dito, hindi ka kaagad kakain. Yung first day mo dito, yung pagdating, hindi ka kaagad kakain. Ang hirap nun ha. At hindi lang first day, one week, two weeks. Mabot pa kami ng, ng months.
Yeah.
Pero totoo guys, sa ngayon is nakapag-adjust uh, na talaga yung katawan namin mismo. Kasi alam mo yung pag-a-adjust, lalo na pagbaguhan ka dito sa lugar na to o kung saan man lugar na, ah, susundin mo yung way of eat- eating nila. Yung pag-a-adjust is kailangan ng panahon, oras, at hindi mo kailangan pwede biglain yung katawan mo na ipilit agad yung kung ano yung way nila dito. Siyempre ikaw, bago sa'yo lahat. Siyempre may mga times na, um, nag-observe ka sa paligid mo kung, kung ano yung mga ginagawa nila dito o ano mo. Kailangan mo talaga din gawin yun kasi nandun ka sa country na, na bago. So, hindi naman lahat na kung ano yung gawain natin sa Pilipinas is masusunod dito sa kung, kung sa asan man tayo. So, syempre, pero bago lahat man yon, bago man mangyari yon, merong, um, process lahat. Um, syempre, matututo ka, lalo na sa mga transportation. Um, kailangan mo alamin mo na lahat. At aside doon, unti-unti mo nang, ah, unti-unti mong matututunan, unti-unti din nag-a-adjust yung utak mo, isip mo, katawan mo, yung way of eating mo, lahat, as in lahat. So, hindi pwede pilitin agad na pagdating, kasi nangyari sa amin yun, eh, yung pagdating namin dito, halos unang araw lang, kailangan, pak, gawin mo to, pak, gawin mo to. Parang ganun agad yung nangyari sa amin. So, medyo magulo, 'di ba? So, hindi kami, ah, binigyan ng time at panahon na, okay, i-ano muna, i-, bigyan niyo muna kami ng panahon na mag-sink in. Okay, nandito na kami, magbabago na, magbabago pati yung way of eating dito. Kasi ang way of eating talaga dito is kakaiba. Hindi tulad sa atin sa Pilipinas na tayo sa Pilipinas is talagang three times a day tayo kumakain ng kanin. Dito, walang kanin nga actually. Pero may kanin naman, iba, may ibang lahing kumakain din ng kanin. Tulad tayo, mga Pilipino, kumakain tayo ng kanin. Pero kami, once a day na lang kami kumakain ng kanin. Tapos minsan, hindi pa.